Yun, mga kawasak, uh, dito tayo sa ano, punduhan ng bangka at uh, susundan natin dun si Kawasak Jun. Kasi nag-usap kami kanina na magtagpo kami dun sa dulo, tapos kuhanin ko tong bangka, sundan ko siya dun, no? Dahil si Kawasak Jun ay nandadala ngayon. So kahapon ay hindi tayo nakasama, gawa may importante tayong ginawa. Ngayon ay sasamahan natin siya ulit, no? So let's go na mga kawasak. Antay makagora na. Kukuhanin natin tong uh, bangka ni Kawasak Jun. Yan. So abangan nyo na lang ako pag nandun ako. Ha. Yun mga kawasak. <laughs> Nakita ko na si Kawasak Jun. Nandun pala siya sa <laughs> tagiliran. <laughs> Ayun. <laughs> Layo ah. <laughs> Saka natin si Kawasak Jun doon. At uh, dadala na yan. <laughs> Buti na lang, uh, nauna siya dito sa parteng itaas. Kasi may nandadala na doon sa baba. Sa dulo nga.
Wala nakabisikleta, kita na. Dalandala.
Wow, doon nagpunta. Kala ko nga ikaw eh. <laughs>
Hindi ka na flashlight.
Hmm. Ano yan? Pakatay.
Ha?
Pakatay. Pakatay.
Nasikat na yan.
Nasingkad na.
Wala nang agas eh, tining na yan ha.
Meron pa. Nasa labas pa nga, gaws.
Mahina-hina na rin.
Hmm. Yun, oh. Yun oh. Yun oh. Woo! <laughs> Ah, huli agad oh. <laughs> Ilan?
Isa.
Isa. <laughs> Oh, kawasak oh. Oh, huli ni Kawasak yun oh. <laughs> Ah, isang sugpo na agad. Gandang buhay na banaw. <laughs>
Wala kayo na.
Lalaki nga pala dito.
Oh, thank you po.
Oo.
Biyaya ulit.
Oh. <laughs> Mga kawasak, oh. Ihahagis yung dala. Tawag ho dyan, dala. Kasi oh, madami hong nakaka nagtatanong kung ano daw yung gamit niya.
Alin?
Ano?
Tapos na naman. Ayun, salamat po. Nahuli din.
<laughs> Pinilit mo na eh. <laughs> Pinilit mo na eh. <laughs> Ah, oh. Nako, no, nasira, nasira yata.
Ha?
Nasira.
Ang alay.
Yun. Wala yata ang charge. <laughs>
Eh, salamat.
Dali. Kawasak yun, no?
Oh.
<laughs>
Nahuli na. Lakas ang agos ay nasa ilalim.
Lakas na. Kung hihintayin pa naman natin humina ang agos, nawala.
Sa
Oh, oh, nahuli ko yan.
Kami pauwi na at umahan na si Kawasak Jun. Nilalamig na din, di pa kami nakakain pati. So ang oras ay ano na, alas nuwebe, alas nuwebe treinta y singko na.
Baby, medyo na.
<laughs> Yan, mag-aalas diyes na. So yan mga kawasak,
Hindi pala ang sabi. Nasa likod eh.
nandito na kami sa ano, sa bahay.
Nag-iinom ba si Jack?
Nandun sa likod, nagiinom.
Iinom?
Giinom.
Mm.
Ha?
Hmm. Kaya, da, silang dalawa ni Kuya Patas, naandun din ang mama.
Oo, oh, dami oh. Ayan.
Ayaw.
Ayun na. <laughs> Ayun. Oh,
Ah, wasak.
Ah.
dami oh. Oh.
Ang dami, lalaki.
Oh.
Batay.
Yan mga kawasak.
Naka, kanina pa silang maano, ma...
Kami magpapaalam na ni Kawasak Jun. Yan.
Sangat.
Bukas ulit. Uh, see you next vlog. <laughs> Yan. Uh, bye-bye. <laughs>